At syempre, naka-standby na mula sa malayong ah, <laughs> lugar.
Uy, alo, pinagbigyan tayo nito.
Pinagbigyan tayo. Naku, thank you, thank you naman talaga.
Nasa U S sila.
Nasa U S. Pakilala mo agad, pakilala mo agad.
Oy, nako, sa kanyang maraming mga followers ba?
Yes, napakarami.
Mga kapitbahay, magugulat kayo sa guest natin ngayong umaga.
Sobra. Yes, yes, yes.
Siya po ay foreigner pero nakapag-asawa po siya ng napakagandang Ilocana.
Ilocana.
Siya po ay isang digital creator pero siya po'y matatas magsalita ng Tagalog.
<laughs> Yes, pero Managalog.
Huwag natin patagalin pa. Si Kuya Jake Taylor. Kuya Jake, magandang umaga sa'yo!
Taylor! Hi, Kuya Jake!
Naimbag nga bigat kaniyayo amin kakabsat.
Oh,
Ah,
Magandang umaga po sa
kakabsat!
<laughs> kakabsat.
inyo diyan.
At kasama si Jessica.
<laughs> Hi!
Si Jessie
Uh,
<laughs>
kasama. Si Jessie.
yes!
Kamusta po kayo diyan sa Pilipinas?
Hi.
Hello!
Uy, ang ganda ni Jessie, oh. Di ba?
Oh, oy, Jessie, Jake, bati muna kayo sa mga kakabsat natin, sa inyong mga kamag-anak dyan sa Ilocos Region.
Oo, <laughs> maganda po talaga.
Mm-hmm.
Mm.
Na naimbag na bigat kadakayo amin dita Pangasinan, nangnangruna ta Barangay Tubor, Malasiqui, Pangasinan.
Yun, Malasiqui. <laughs>
Oo.
Ay, oh, masarap dun sa Pangasinan tupig.
<chuckles>
Ay, alam mo ba, uh, Jessica, ang girlfriend ko ay taga Umingan, Pangasinan.
Tubig, oo. Yun, oh.
Oh, di ba?
<laughs>
Ah.
Lapit lang
<laughs>
<laughs> Oy, teka muna.
kapitbahay namin.
Ay, dahil nandito na rin lang kayong mag-asawa at kayo naman eh talagang kinagigiliwan sa social media, bahagi mo naman sa amin, Jessica, paano ba, paano muna na nagkakilala kayong dalawa ni Jake, ni Kuya Jake Taylor, na ngayon eh napakatatas ng magtagalog?
Oo. Yes, correct, correct. Oo. Nabihag mo ang puso ni Kuya Jake.
Oo! <laughs>
At first sight.
<laughs>
Di po, so ganito po nag-start yung story po namin. So si Jake po noon, nag-mission siya sa Christian Church for two years.
Oo.
Nag-stay po siya sa Manila.
Mm.
And nagkataon na nandoon din po ako and nakatira ko sa isang member din ng family
Yun.
Mm.
na kapareho ng church na nag, kung saan nagmi-mission si Jake.
Oo. Oo. Yun, okay.
Tapos from then, from then on, nakilala ko po siya, missionary pa lang po siya, as in, ba, may mga, may mga limitation,
Okay.
Oo, oo, oo.
bawal siya manligaw, nakafocus lang siya sa all missionary work.
Mm. Okay, ayan.
Ayun.
So, yun yung, yung
Oo. Pero alam mo, ano, ito yung kapitbahay natin.
Oo. <laughs> Oo, tama naman.
Mm, si Tita S P, na, gusto niya agad na ikwento daw ni Jake.
<laughs>
Ah, kasi napanood daw niya si Jake.
Sa TikTok?
Oo, oo, ano ba yun?
Sa
Opo.
Nagluluto.
Instagram?
Oo, napanood daw niya eh, sabi ni uh, Tita Esperanza Tan.
Ko!
Tapos si Nanay Consolacion naman, ay, napapanood ko yan kasi yung apo ko laging nanonood sa YouTube, nagluluto yan.
<chuckles> Wow.
Nagluto siya ng buro.
<laughs>
Masarap ang buro.
Oh.
Totoo ba yon? Oo, di ba?
<laughs>
Opo, totoo po 'yan. Bale, tinuruan po ako gumawa ng buro yung lola ni Jess.
Ah, okay.
Um, bale, yun, isa sa paborito din namin yan yung buro. Talagang masarap yung buro ni nanay, kaya <chuckles> buti na lang pati ako, marunong na din ako gumawa.
Oo. Mm,
<chuckles>
Mm.
yun yung namana niya.
pero curious sila. Mm.
Mm.
Curious sila paano na napunta si uh, Kuya Jake sa pagbablog, 'di ba? Kasi ang husay ng mga
Oo.
Ayun.
Opo.
content niya, ang gaganda ng mga content. Yan ay sabi ni Nanay Ine. Hi, Nanay Ine sa Mayapyap, Nueva Ecija.
Yes, hello po, nanay.
Mm-mm.
Bale, ah, actually accident lang po yan. Hin-
Aha.
Mm.
Hindi po dapat nangyari. Bale, pandemic po noon.
Okay.
Ah, kaya siguro bored lang siguro kami. Pero naisip lang namin, siguro pwede kami gumawa ng mga mga short video lang sa TikTok muna.
<laughs>
Aha.
Bale, nakilala siguro kami sa before and after, before marrying a Filipina and then after marrying a Filipina.
Oo. Oo. Oo.
Kaya noon, yun yung naisip namin gawin. Kaya syempre, natutuwa talaga kami sa
Mm. <laughs>
Bale,
<laughs> fans.
Oo.
bale po yung daily life na ginagawa namin sa bahay. Parang pinapakita lang namin siya. Hindi, parang, oh, nakakatawa. Pero hindi pa namin alam na madami nakaka-relate.
Oo.
Oo, 'di ba?
<laughs> Ang daming natutuwa sa videos nyo, Jessica.
Oo, 'di ba? Madami, oo.
Nakakatuwa.
Oh, Lord, salamat po.
Tsaka, oo, tsaka Jessica, kasi ang, ang sa, ito si Jethro Japeth, sabi ni Jethro Japeth, si Jake parang Pilipinong-Pilipino na talaga.
Oh.
Kasi nagtatagalog, nag-iilocano, at alam niya ang mga pagkain natin dito sa Pilipinas.
Oo nga. Nag-i-Ilokano. <laughs> Oo.
Hindi ka ba medyo nanibago noon, Jake, nung unang natikman mo yung mga Filipino food?
Opo.
Ay, oo, tama.
Siguro sa una, pero talagang nasasarapan ako sa pagkain. <laughs>
<laughs>
Kanin!
Mar- mahilig ako kumain and yung
Oo.
Oo.
mga Filipino mahilig magluto.
Oo.
Kaya <laughs> buti na lang, tamang-tama para sa akin.
Ah.
And talagang nasasarapan talaga ako kahit kahit anong pagkain dyan sa Pilipinas, nasasarapan talaga ako.
<laughs> Ayan.
Wala pa
Oo.
Eto naman sabi ni Dodi.
ata akong maalalang pagkain na ayaw mo. Ah.
Oo. <laughs>
<laughs> Eto sabi ni Dodi, ate, napanood ko yan eh, yung sa pandesal.
<laughs>
Alam mo, bumili siya ng pandesal eh. Kumakain pala siya ng pandesal sa Maynila. Ay, nagpunta na ba kayo ng Maynila?
Sabi,
Ng, ah, oo, nagpunta daw sila sa Pilipinas.
Opo.
Tapos, ang nakita daw niya, bumibili ka daw ng pandesal sa bakery. Ano ba yun? Pakikwento nga. <laughs> Tingnan mo, mga fans mo talaga nanonood.
<laughs> Opo, bale nung June po, galing po kaming Pilipinas ah,
<laughs> Ah,
Mhm.
at every morning po bumabili ako ng pandesal.
okay.
Talaga yun yung
<laughs>
bakery.
almusal ko every morning.
Oo.
Bale bumabili ako ng pandesal, peanut butter at cheese whiz. Yun yung paborito ko. At yun lang kinakain, siguro sampung piraso.
Oh.
Oo.
Ayun.
Pero kasama mo daw yung anak mo noon, tama ba, Jay?
<laughs>
Kasama mo raw, tapos may bi-
Opo, kasama po namin yung anak namin. Actually, kasama din yung, yung dalawang kapatid ko din na brothers.
Oo. Tapos meron ka meron ka daw binili na para sa anak mo.
Ah, kasama ko sila. And bumili kami every morning ng pandesal sa bakery.
Oo, oo. May binili ka daw para sa anak mo? Ano ba yung binili mo sa anak mo?
Opo.
Anong binili ko sa
Ah, yung ano, para sa kanya, Choco Crinkles. Yan yung paborito niya sa
Yung drink.
Oh,
bakery, Choco
<laughs>
masarap.
Crinkles. <laughs> Opo.
Tignan mo, chocolate.
Yan yung request niya kasi mas masarap talaga yung crinkles sa Pilipinas.
Ayun.
Wow!
Kaya yun yung gusto niyang bilhin sa bakery.
Yay!
Yay!
<laughs>
<laughs> Oy, Jake, sa mga Filipino food na naluto mo na, siyempre yung mga sikat na, oh, yung mga sikat na delicacies
<laughs> Ang galing. Oo, dami niya naluto daw eh. Oo.
Opo.
Oo.
natin, halimbawa kare-kare, sinigang, yung mga ganyan, kaldereta.
Kare-kare, oo.
Ano yung pinaka-favorite mo nang naluto mo at ano yung pinaka-nasarapan ka sa mga Filipino food?
Oo, sa mga Filipino food.
Uy, <laughs> mahirap yan.
Mahirap.
<laughs>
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 Oh, lahat masarap.
Ah, pero depende din siguro. Para sa akin lately kare-kare talaga ang paborito ko, yung
Kare-kare talaga.
Yes! Uy,
Naku, paborit
may yung talagang may
favorite!
namin yan.
Sarap!
Paborito namin yan.
may talong, may may bagoong, masarap 'yan.
Ang sarap.
Mm-hmm.
Pero yung kaldereta, yun daw yung una mong
Opo.
Sana all.
niluto kay ano, Jess, tama ba?
Po.
Oo, tama.
Bakit?
<chuckles>
Bakit
Kare-kare po talaga.
O si
No,
kaldereta?
o si Jess ang
kaldereta.
Kaldereta.
nagluto for you.
Oo.
Parang ganun eh.
So, yung kwento naman ng kare-kare, kung saan siya unang nakatikim is nung missionary pa siya.
Oo. Oo. Ah, kaya pala
Tapos parang
Ah.
favorite niya.
in-invite niya ako na kung pwede daw mag-share ng, ng, ng mga words from God
Kare-kare.
Kare-kare.
sa kanya. Kasi okay, sige. Tapos pinapunta ko siya. And then yun ata yung niluto kong um, kaldereta.
Kaldereta.
And doon niya ata parang
Ayun.
<chuckles> Doon ako na in love siguro sa luto niya ng kaldereta, grabe.
Ayan. Eto na sabi ni Nan, eto, Jake pa, Jess, ah, pakinggan nyo. Sabi ni Nanay Nita Hilario, siya ay taga General Trias Cavite. Napanood ko sila, Belle, nagtatanim. Ako kasi maraming tanim. Yung tinatanim ni Jake, meron din ako niyan. Ay, nagtatanim ka pala, Jake?
Oh?
Opo, mahilig talaga kami mag-garden dito sa amin. Bali pag spring and fall, nagtatanim kami ng mga sitaw, talong, mga sili, kamatis, lahat ng mga
Oh. Oh.
Nice.
Filipino gulay tinatanim namin para yan na lang yung ginagamit namin pangluto namin.
hindi mo na kailangan
Ay, ang galing.
Sana all.
bumili.
Oo.
Siyempre po dito sa U S, mahirap hanapin yung mga gulay na gusto mo.
Correct.
So, luckily, meron kaming medyo maliit na bakuran na pwedeng
Tama.
Mm.
pagtaniman. Kaya ayun po.
Yun.
Opo.
Ayan.
Jessica and Jake, ah, para lang sa kabatiran ng ating mga listeners sa radyo at sa mga nanonood sa YouTube and F B Live, nasaan ba kayo ngayon exactly?
Oo. Oo. Oo nga.
At uh, dyan kayo, oo, anong oras ngayon dyan sa inyo?
Ano oras? Oo.
Bali dito po kami sa Texas, U S A, mga ten P M po.
Oh.
ten po ng gabi
Ay, gabi.
Ayun, gabi.
ngayon dito sa amin.
Gabi, gabi.
Ayun. Oy, Jake, may nag-comment pa dito, masarap daw ang buko pandan.
Oo.
Nakapagawa ka na rin ba ng buko pandan? Ang dami mong
Gumawa ka ba nun?
Uy.
followers.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ang daming nanonood.
Actually, <laughs> siguro kapitbahay po namin yan kasi hindi pa nakalabas yung video na yan eh.
Ang dami nanonood, oo. Ah, okay.
<laughs>
Ah, kaya pala.
Ayun, di pa pala, ina-advance nyo naman si
Opo,
Yeah.
Jake.
kanina lang po.
Oo nga, nanonood sila.
<laughs>
Pero Jake, diyan ngayon, nandiyan kayo sa, nasaan sila ngayon sa U S?
Texas.
Sa Texas.
Oo.
Nabanggit ninyo, meron kayong maliit na bakuran, sabi ni Jessica.
Opo.
Oo.
Hindi ba, hindi ba mahirap na magtanim? Kasi yung culture natin dito sa Philippines, syempre dito kahit papaano, maraming taniman.
Oo.
Diyan ngayon sa inyo, sa inyong maliit na bakuran, nagtatanim kayo.
Oo.
Yun na rin ang ginagamit nyo panluto.
Okay.
Opo, yun yung ginagamit namin
Uh-huh.
Fresh galing sa bakuran.
lagi. Opo.
Aha, aha, aha.
Mhm.
Hmm.
Pero pag ganitong summer na po, talagang na-stop na po yung pag-garden kasi talagang mainit po talaga dito sa
Oo. Mainit, oo.
Mm.
Texas. Pero after po, pag start ng fall, pwede na naman po siyang magtanim.
Mahirap, oo. Oo. Oo.
Opo.
Ayun.
Ayan. Oo.
Oy, Jake, may nagpapatanong nga si Ka Luisa de los Santos.
<laughs>
Kailan daw kayo babalik ulit ng Pilipinas?
Oo, gusto kayong makita.
Baka naman pwede daw matikman ang luto ninyo at makapasyal kayo dito sa amin sa
Ala. Ala. <laughs>
Oh, yan din yung iniisip namin lagi.
radyo.
Ah, kasi kung sana wala akong trabaho dito sa U S,
Oo. Oo.
Mm.
talagang nasa Pinas lang sana kami.
Oo.
Ah, pero every year po kami umuwi sa Pilipinas para makita po yung pamilya ni Jess.
Ah, every year. Oo, ayun.
Ah, bali, siguro next summer po, babalik po kami sa Pilipinas ulit.
Ulit na naman po
Ayun, o next year yan,
Ayun.
Apo.
napapasyal din kayo dito sa amin sa Radyo Agila, ha?
Oo, pasyal ha.
Opo,
Pasyal kayo dito ha.
<laughs>
syempre po, opo.
O, ini-invite namin kayo.
Oo.
Ngayon pa lang, advance na ang aming imbitasyon sa inyo pagbalik nyo rito sa
Correct.
Po.
Wow, maraming salamat po.
Pilipinas. Ayan.
Oo.
Appreciate po namin yan.
Ay, Jake, ikaw ba, paano ka natutong magsalita ng Ilocano at saka ng Tagalog? Ano una mo natutunan? Ah, Tagalog muna bago Ilocano, Ilocano muna bago Tagalog? Tsaka sino nagturo?
Tagalog po, opo.
Parang ay-ayatin kita.
Bali nung unang pumunta ako sa, opo.
<laughs>
Bali nung unang pumunta ako sa Pilipinas, Tagalog po yung unang natunan ko kasi ah, nasa Manila po ako noon.
Oo. Aha.
Ah, kaya Tagalog yung salita at yun yung una noong two thousand nine.
Ay. Oo.
Mm.
Ah, medyo nahirapan ako sa una.
Oo.
Ah, pero after two years, medyo okay na yung Tagalog ko.
Mm.
Nakilala ko si Jess, nagulat ako nung nakilala ko yung pamilya niya. Hindi Tagalog pala yung salita nila, Ilocano.
Oo, Ilocano.
<laughs> Kaya ah, doon doon po ako nag-start ng Ilocano nung unang kasal po kami. At hanggang ngayon, ag agsusuro akpay ng Ilocano.
Siguro ang sina... Oo. Yun.
<laughs>
Hindi. Siguro ang unang sinabi ni Jake kay Jess, ay ayatin kita. Tama ba?
Wow.
Oo!
<laughs>
Oo.
Hindi pa, sinabi niya, inay ayat ka, inggana sa ngalubungan.
<laughs>
Sabi mo.
Oh. <laughs>
Ah, ang sweet nilang dalawa.
Ah, ang galing. Ang sweet, ang sweet. Ayan.
Ah, ano ang sekreto ninyong dalawa? Bakit, ah, siguro ang ah, bonding ba ninyo yung pagluluto pareho?
Oo, ang saya eh, no?
Kaya talagang sweet pa rin kayo sa isa't isa.
Mm.
Oo, very sweet talaga sila, oh.
Opo. Bale, talagang appreciate namin ang isa't isa at hindi lang yan, yung yung culture ko, yung culture niya, ina-appreciate namin.
Ah, ah, ah.
Kaya I think yan yung isa sa pagiging ah, kalakasan ng relationship namin na s- talagang may respect kami sa isa't isa.
Ayan.
At eleven years na kami mag-asawa itong darating na December.
Wow!
Ah, Kaya medyo matagal na din pero parang newlyweds pa rin kami. Talagang masaya talaga kami hanggang ngayon.
Talagang masaya sila.
Ayun. Ay, ah, Jessica and Jake, ano mapapayo nyo sa mga kapitbahay natin, lalo yung mga nanay na nanonood, nakikinig sa atin ngayon?
Oo. Mm.
Eh, ano maipapayo nyo sa kanila para mapanatili nilang healthy ang relationship nila sa kanilang mga asawa?
Yes, tama.
And at the same time, eh, lalo pang maging maganda ang kanilang pagsasama.
Yes.
I think uh, mag-i-start po tayo sa siguro dapat mayroong magandang communication.
Correct.
Tama.
Number one, communication. Tapos yung nga sinabi ni Jake kanina, respect.
Ayun.
Dapat hindi yun nawawala. And then, I think yung give, give and take din.
Tama.
Kasi hindi porket ikaw yung lalaki, ikaw yung babae, meron kang kanya-kanyang level.
Oo. Oo.
Mm.
Yes.
Sa amin kasi ni Jake wala po eh. Parang hati talaga, as in walang nakakalamang sa aming dalawa.
Mm.
Ayun.
Mm.
Oo, tot- and di, para sa akin din, ah, talagang pinapakita namin ang isa't isa yung love namin.
Ikaw, Jake.
Ayun.
Ah, alam ko yung gusto niya, alam niya yung gusto ko, kaya yan yung ginagawa namin every day.
Ah.
Ayun.
Ah, hin- hindi namin iniiwasan. Talagang ginagawa namin yung alam ko yung gusto niya, gagawin ko every day para para masaya kaming dalawa lagi.
Tama.
And I think may
Hmm.
Yan.
idadagdag pa ako na isa na may narinig ko to somewhere, hindi ko lang maalala kung sinong nagpayo sa akin to na sinabi na hindi porket mag-asawa na kayo is tapos na yung courtship.
<laughs> Oo.
Mm-mm.
Tama.
Dapat continuous pa rin yun. Like at least kahit once a week, lalabas kayong mag-asawa para magkaroon lang ng me time.
Continuous. Nagde-date. Correct. Correct. Mm, totoo yun.
Mm-mm, tama.
Dapat hindi po nawawala yung spark and fire sa, sa isang relationship.
Tama. Tama.
Ayun.
Galing!
Uy, ang galing naman, Jessica.
Oo.
Ito tanong ko sa'yo, ha. Eh, kailan daw ba masusundan ulit kayo ng baby?
<laughs>
<laughs>
Ala.
Dalawa na eh, di ba? <laughs>
<laughs> Tama.
Wa, ano <laughs>
<laughs>
Bigyan niyo po ng idea si Jake na actually po nangungulit na po eh.
<laughs>
Magti-three na po kasi yung um, bunso po namin this November. And sabi niya, siguro about time na daw sana magkaroon ng baby girl.
Mhm.
Kasi yun talaga yung hiningi,
Oo nga.
Baby
baby girl, baby
Baby girl.
girl yung pangarap ko.
So,
Baby girl,
<laughs>
tignan po natin.
oo.
Sana nga po, in, in God's will.
Yes.
Iyan.
Ah, tignan natin, abangan.
Ah.
Aabangan.
<laughs>
<laughs>
Interview natin uli pagka natupad na, nag, nagsilang na siya, di ba?
Oo. Correct. Basta Jessica, Jake, babalik kayo dito ha.
Okay. Babalik kayo. Oo.
Pag umuwi kayo ng Pilipinas ha,
Opo.
Po, namin po
Yes.
mag-message kayo kaagad.
that time.
Oo.
Ayan.
Mm,
Okay.
Oy, Jessica, Jake, promote niyo muna yung inyong ah, vlog para yung mga gustong makinig at manood sa inyo.
opo.
Paano matutong
Yes.
Opo.
magluto.
Yes, yes.
Hmm.
Sige.
Sige po. Una po sa lahat, gusto po namin magpasalamat sa lahat ng mga fans namin.
Mm.
At talagang nagulat kami na marami pala natutuwa sa amin.
Yes. <laughs> Ang dami. Oo.
At ngayon, madali po kaming hanapin sa YouTube, TikTok, Facebook, at Instagram.
Oo.
Kuya Jake po lahat.
Oo. Oo.
Bali, Kuya Jake po yung pangalan ng channel namin.
Oo.
At talagang maraming salamat po sa lahat ng mga fans and sa inyo din po para sa interview po na to.
Mm. Okay. Thank you so much.
Yan, Jessica, Jake. Oy, baka may babatiin kayo. Wala kayong babatiin?
Oo. May babatiin ba kayo, Jessica and Jake?
Um, po sa mga tita ko na nasa iba't ibang mga bansa, si Tita Arlene Hong Kong, Tita R C, Tita Maricel, Tita Dolly ng U K, at syempre yung mga pamilya po namin dyan sa Pangasinan, yung kapatid ni Jake nakatira po doon sa Pangasinan. Sa hello sa inyo.
<laughs>
Wow!
<laughs>
Wow! I-share nyo, i-share nyo ang episode na to ha sa inyong mga
Oo.
Opo.
relatives at mga mahal sa buhay. Thank you so much, Jessica
Opo.
Opo.
and Jake Taylor.
Oo, maraming salamat din po.
Jessica, Jake, maraming salamat. Ingat kayo dyan sa U S.
Opo, salamat din po.
Ingat, ingat. God bless!
Ingat po kayo dyan.